Oh, dami yan sarsa.
Yung sarsa, gustong gusto nila yan.
Oh, ito pa. May tabo po ba kayo? Charot lang. Hirap pala na ginagawa nila. Ang init ng ano. Habang kumukuha ako ng kawali, naiinitan yung kilikili ko. Ay, kumain ka dito. Tingin ko mahal na kita.
Good morning. One half day of my life. So kagigising ko lang and may biglaan akong schedule for today. Today is Sunday. Dapat meron akong culinary school. Nagpaalam ako na baka hindi ako maka-attend. Chat sa akin yung producer ng Good News. Kailangan daw nila ng segment host. Usually pag mga TV appearance na ganyan, kailangan maayos yung itsura mo, kailangan yung presentable, kailangan you look elegant, elegant. Sa Quiapo lang naman. So sa Quiapo daw yung location. And pagka ganito na yung balbas ko, beshi, kailangan matanggal niya kasi kitang-kita yun sa camera ng TV and then to sa leeg. Kailangan bawasan para hindi naman ako mukhang bulbul sa TV. Charay. <laughs> Ewan ko paano mangyayari to pero samahan niyo ako. Let's go. Natutulala ako. Ang sarap tumulala. Yung eraser natin nasa baba. Ito pala. Pakita ko sa inyo yung ginagawa ko, skincare routine ko, and kung ano man, let's go. So ito almusal namin. Danggit, hotdog, saka itlog. Alam, nag-champagne sa umaga. <laughs> Tama lang. Dito ako nag-ahit kasi wala kaming lababo sa
Ipunin ko ito, bibilangin ko mamaya.
Niyang mga balikat, ngunit para siyang nakalutang sa hangin. Hindi na niya iniwanan ang kanyang Kuya Eddie. Kunin ko ngayon yung make-up ko. Kasi lagi nasa kotse yun. So, alam ko namang hindi dapat iniiwan sa sasakyan ang make-up kasi susunod. Hello, te! Laki na ng pusa mo.
Oo, pumapayat nga. Nag-iinarte kumain. Lulululula, takot sa'yo, Kuya Lu.
Ang ganda ng mata.
Dito sa taas ako.
<laughs> Sige po. Ito. Akin. Si jowa ko. Wala nga baklang bakla ng mga bakla may-ari. Katatapos ko lang maligo. And nag-ahit na ako para maging malinis yung sa mukha ko. Sa liig ko, maayos na ng konti. Huwag mo lang tingnan kasi maitim. Huwag mong damit. So, go for something casual lang. So, kumuha lang ako ng medyo kagalang-galang na outfit. Sa Boku yan, doon ako lagi nabili. So, ayan na. This is my look after the ligo. Hindi pa ako si Jesus. Pero yan, sinusuklay ko lang siya patalikod para matakpan yung pano. Then, ipit lang. Then, that's it. And then, ang ginagamit ko talaga sa mukha, nasa bag, meron ako talagang tea tree oil sa toner. Body Shop ang gamit ko. And then, same with ano yan, facial. May malaki na pinag-improve ng balat ko for the longest na natatandaan kong gumagamit ako nito. So, lagi nyo lang siya i-shake kasi namumuo yung something dyan sa ilalim. Yun daw yung mattifying effect keme. So, yun. Cotton pads lang. Lagay mo lang dyan. Sabi nila hindi daw effective ang toner. Pero ako I doubt kasi mas natatanggal talaga yung dumi kaysa sa cleanse-cleanse lang pag kina-cotton pads mo pang ganito. Tingnan mo ha. Ayan o. Yung mga brown-brown na hindi masyado kita pero meron siyang mga dirt na nakukuha talaga. Kaya kahit ano sabihin nila, dati naman hindi nila pinapakialaman yun. Ngayon kung ano wow, toxic, kung ano naiisip nilang eme-eme. Tapos minsan gumagamit ako ng Garnier para lang pandagdag keme. Bilis kasi mag-dry yan siguro taas sa alcohol content, no? Pero yun ang effective sa akin. Natatanggal yung pagka oily ko. Ang skin type ko naman kasi is a combination one. So para siyang dry at the same time oily. Lalo na sa T-zones. Yung leeg ko talaga, ewan ko lagi madumi yung leeg ko. Kaya siguro napakaitim nito. Alam mo yung tsura ng bulok na kalsada? Pag bagong baha, ayun no, dumi, yak, yo. And then, may specific products akong ginagamit sa kilikili tsaka sa leeg. Kasi di ba ang itim ng leeg ko tsaka kilikili. Yan ang gamit ko. Glycolic acid. Though,
Mahapdi siya, be. Pagka kunyari may sugat-sugat ka or sunburn, huwag mong gagamitin. Makati. Lalagay lang sa cotton pad or kahit minsan hindi na, for presentation purposes. Ipinapahid ko lang sa leeg. Sa kilikili, pahid-pahid lang. As in dati parang ano yung kilikili ko, be? Maitim. Dahil sa mahilig ako sweets tsaka sa katabaan ko. Hindi ko pa masabi nag-improve pero nag-lighten na siya compare dati. But ayan, ang aking ganap. Kasi di ba, hindi naman natin nakukudkod lahat ng deodorant or <laughs> libag-libag dyan lagi. So, malaking bagay na natatanggal natin siya. Yak! Tapos nilagay sa ano, leg. So after nyan, nag-moisturizer ako. Usually gamit ko itong sa COSRX. Kaso wala na. So dalawa yun eh. May lotion na tsaka itong parang serum na slimy. Ganyan siya, be. Oh. Ganda. Parang tamod. Ayan. Kuha lang ko niyan. Pahid. And sa liig din. Sobrang ano be. Ganda ng mga moisturizer. I mean, mas gusto ko moisturizer kaysa sa serum. Ay, hindi, may benefits ang serum eh. Kasi ito sa gabi, ito gamit ko sa gabi, The Ordinary. Niacinamide sa gabi. Kasi hindi pwedeng naaarawan to eh. So, pag gagamit kayo nito, huwag niyong ipapaaraw kasi nagka-chemical burn daw. Wala naman masama kung susundin mo. So, yan. So far yun lang nalalagay ko. Tapos, usually sunscreen lang. And then, base ng makeup. Yun lang talagang ginagawa ko. So, mag-makeup na ako sa baba kasi makeup kit ko. Nakalimutan ko pala, isa sa mga gamit ko rin pang mabilisang moisturizing is ito. Partner ko nakadiscover nito. And kunyari sa kotse kami, hindi ko dala yung mga moisturizing eme ko. Ito muna yung first base ko para siya ano, papainumin mo yung skin mo muna <laughs> bago mo palamunin ng kung ano-ano. So, ganyan lang siya. Ang ganda ng mist niya, sobrang nipis and kalat talaga. Ayan lang siya, babasain niya lang talaga yung mukha mo. So, pero ang ganda ng aftermath niya. Para siyang spray net na hindi ko maintindihan. So, mamaya mag-shine-shine mukha ko na natural. Isa rin to sa mga gusto ko. And then, usually first yun. Tapos saka ko ipapatong yung mga moisturizing ko. And then, after that, papatuyuin ko lang, makeup tayo. So, ito na ang aking makeup routine.
Ay para ng pagtatanggol ng mga nasa likod nitong mga natuklasang anomalya.
Nag-moisturize ulit ako or facial spray with aloe herbs and rose water.
Ang Malacanang, suportado rin po ang karapatan ng bawat Pilipino na magpahayag ng kanilang saloobin, ng kanilang galit sa nagaganap.
Yan. Lagi ko itong gamit.
Pero siyempre, kailangan pa rin panatilihin it peaceful.
Kasi pagka hindi ata moisturize yung mukha mo, para kang tagtuyot.
Ika nga po nila. Siyempre, ang Pangulo mismo sa mga development.
So, ganyan lang. Tapos lagi ako may electric fan.
Ang oras ngayong araw na ito ay lalaki pa ang mga protesta.
Yan. And then, nagpa-primer lang ako pag pangmalakasan ang ganap ko today. Eh, medyo pangmalakasan, so kailangan ko ng plakadong makeup. Ito, naiinip na ako. Ito yung gamit kong ano, primer from Estee Lauder. Yan. Kita nyo ba? Ayan, yan ang gamit kong primer. Konti lang naman ang kailangan eh. Ito siya, be.
Para siyang silicone na paste ang gamit. Ay, wait na malalaglag yung gamit ko.
Power Monument pang-celebrate ng mass po yan.
Ganyan lang.
Piling bumiyahe, pumunta riyan para makilahok protesta ngayong araw.
Budang? Oo.
May susundo kasi sa akin dito. Hala, andun na nga daw yung sundo ko. Mamaya na tayo mag-makeup. Andun na nga, ba't ang aga nila ngayon? So from makeup to ano, to get ready with me. <laughs> Get ready with me. Kasi laging late kaya yung van ng GMA, kaya hindi ako nagmamadali. Ngayon biglang maaga sila. Lagi akong pinaghihintay ng mga yan eh. Pero ayan na siya, primer pa lang yung nilalagay ko be. Try kong ihabol habang naghanap pa ng item. Lalagay ako ng concealer. Ito yung gamit ko pa lang, ano, si Mars. Yan lang ako. Diba, hindi ako pwede maging makeup artist talaga. Kalat-kalat ang ano ko. Tatakpan mo lang yung mga sumpa ng nakaraan. Sa kotse na lang, mas kaya ko mag-makeup sa kotse.
Mag-ano kayo sa GMA?
May shoot ako mas sa Good News.
Saan?
Good News.
Good?
Good News.
Good News ang tawag.
Yung palabas ni Vicky Morales.
Kanilang panawagan. Itong mga nakikita, mga taong simbahan, maraming mga gaya na binanggit ko, nagpapatuloy na. At sorry, I mean, De La Salle, may mga nag-tipon-tipon na doon. Meron din dito sa EDSA Shrine.
And then ito lately, ang pinakagusto ko talaga ngayon. Ito yung gamit ko foundation na binili sa akin ni Rap. Tear Tears. Sobrang ganda. Parang live filter talaga siya. As in, ang ganda. Sobrang ganda. So ito yung itsura niya. Mura lang siya. Ayan, pag open mo, may ganyan siya. Tapos, ganyan. Bilis lang maubos. Pero, dead. Sobrang ganda nito. Tingnan mo, ganyan mukha ko ah. Ito pala yung powder ko. Nakalimutan ko siya. Ayan.
Ganyan, pero may teddy bear.
Ang hirap pala ng ginagawa ng makeup artist na, ay, makeup influencers nagsasalita ba nag-makeup. Di ba? Ang fresh. Back. Ganda. From Tartar ata to be. So, ginagamit ko lang yung blush para putok na putok tayo sa araw, beshi.
Daddy, sino sponsor mo ng makeup?
Ikaw. Wala pa akong makeup ano eh, sponsors. Jowa-jowa lang muna. Jowa card. Hindi ako nagko-contour kasi may balbas naman ako. And then highlight lang. Ito.
Hindi tumatagal.
Gitna. Tak, tak, tak. Para magmukhang sunkiss tayo mamaya sa initan. Palabas lagi yung brush daw kasi pag paloob, mabubuntis. Charot. Labas lang, labas lang ang labas. And then that's it. So ito pala aking ano, setting spray. Sponsor din. Sa Thailand namin binili kasi mas mura daw.
Para sa kanilang panawagan pa rin po. Sa mula rito,
Oh, maya kabog tayo niyan sa ano, shoot. Good luck. Pangako, initan yung shoot ko. Wala akong kahit anong makeup. Ay, wala akong sunscreen. So, update ko kayo. Bye-bye. Lalabas. Ayan na yung sundo crew.
Sir, hindi ko nagmamadali ha.
Ay, hindi ba? Kala ko nagmamadali.
Relax lang po.
Okay, sige.
Maaga lang po ako dumating talaga. Ipag-usap ako, kuya eh.
Pasok ko lang po yung gamit ko, sir. Hindi ka na traffic, sir?
Sa papuntang GMA lang po.
Ah, okay.
Kasi yung sa EDSA, hindi sila.
Sa bagay. Ayun na itsura ng makeup natin. Di ba? Punta kami sa GMA.
Doon ba mga
Simula na siya. Oo, mag-assemble-assemble muna. Sama ko si Daddy.
Ano ba? Basta.
Ikaw rin kasama ko hanggang mamaya, kuya? Wala mo lang spray net yung buhok ko. So, andito na kami sa Quiapo. Ano na, mag-start na kami siguro maya-maya. Saktong-sakto pala yung pagpalit ko ng ano na bracket. So, ayan. Hindi ko pala ko idea pa kung saan, ano yung feature kasi sobrang biglaan <laughs> lahat ng ito. So, mamaya makita yung behind the scenes and siguro try ko mag-record. Though alam ko bawal mag-record pag nag-taping. Update ko na lang kayo mga besh. Sama sa Quiapo namin tao. Ngayon ko pa naman malaman ko nung gagawin ko. <laughs> Okay, start na kami. Kasunod to nung ginawa namin noong una. Umuulan kanina, so ngayon, mag-shoot na kami ng parang intro ko. <laughs> So inuna muna namin yung gitna since medyo takip doon. So ngayon mag-i-intro na kami. Ayan, kasama ko yung team. Sila Kuya Camera, oh. Daming tao dito. Hi Animals! Andito tayo ngayon sa Quiapo at magfo-food trip tayo dahil hinahanap natin yung nagva-viral at pinagkakaguluhan na mamihan. So samahan niyo ako, let's go!
Ma'am, kada buyer. Ayusin mo na yung ano dyan, ayusin Kuya Pimi, ayan.
Parang ikaw din yung naka-live dun sa ano, Luneta. Ikaw ba yun?
<laughs>
Mami, ano lang yun, yung beef lang, yung purong laman lang, di ba?
Beef, manok. Oo. Wala masyado.
Tapos yung manok yan, mga hinimay. Kaya binago namin yung mga laman.
Ah.
Nilagyan namin pata, lechon, ng...
Yung Patamax, kaya nabuo na Patamax. Sa buyer din ang galing.
Okay.
Patamax, ma'am, gusto ko lagyan mo ng lechon, lagyan mo ng ribs. Kaya naging Patamax, oo.
Lahat na nilagay na nila, no?
Gusto nila ganun sama-sama.
Gusto nila sama-sama.
Oo, sa bagay, no?
Saka kasi pag naghalo yung sarsa nung rib, saka tong sabaw, gustong-gusto
Mas ribs.
Masarap.
nila.
Ah, para siya nagiging Pares Retiro na atake, no? Ngayon ko na matitikman. Mamaya titikman natin yan. Eh ngayon sa ribs, ilang ribs ang binuputol nyo? Charing.
Yun lang, ano, kapag mga simpleng araw, mga 10 to 15, pag linggo, ganyan, Biyernes, ano, umabot siguro ng 20 to 30.
Gaano kadami rin yung kilo niyan? 10 to 15. 20 to 30.
30 to 50.
Napakadami. Hindi mo akalain na kasya lahat ng tao dito. Talagang tuloy-tuloy yung pagbili nila. Kunyari sa mami tayo, ilang mabebenta mo sa isang araw?
Sa mami, hindi ko na mabilang.
Kasi meron ka ng pata, may ribs, may ano. Siguro kung meron pa nga manok yan, lalagyan mo rin ng manok eh, no? Then only pa yung sabaw. Hindi ko alam kung paano sila kumikita, pero talagang pinupuntahan sila. Ay, kumain ka dito! Hala, Mando. <laughs>
Gloves mo, ilan?
Siomay!
Saka,
Saka kanin.
Action ako. Sige, sige. O, dami yan sa arsa.
yung sarsa, gustong-gusto nila yan.
Oh, ito pa. May tabo po ba kayo? Charot lang.
Tapos dito, boss. Hindi, okay na yan, ganyan lang siya.
Ganyan lang.
Oh, ganyan.
Okay, ready? Akala ko take out eh. Boss, boss.
Ayaw po na.
Yan. Sana.
Lagyan natin kay boss.
Hirap pala na ginagawa nila. Ang init ng ano. Habang kumukuha ako ng kawali, naiinitan yung kilikili ko. Hindi naman medyo nangamay, pero okay.
Kaya kailangan nakatakip.
Naligo naman ako today. Ang hirap ng ginagawa nyo.
Sa inyo, sa'yo, ma'am.
Oy, pata mami rito. Pata mami kay
Pata, ma'am.
Pata mami, pata mami. Ano yung pata mami?
Sa loob mo ulit siya, wa.
POV, first timer kami. <laughs> First day of work mo. Deep fry, inaasinan para maglabas yung moisture, para mas crispy, di ba?
Lalagyan mo ng asin.
Oo lang. <laughs> Marami asin, tas pahid-pahid. Sige, sige, may guantes ka pa, Ben.
Pahirapan mo to.
Oo, sige. Nag-makeup pa naman ako, hindi ko alam dito pala pupuntahin. Good news, ha? Sabi niya mag-shoot tayo, di ko, <laughs> nag-makeup ako for you. Sige, dali.
Wait lang, boss, baka matalsikan ka dyan.
Ay, isang ulit.
Hiwain mo naman siya. So, gamitan mo nito.
Okay lang, boss. Wait lang po, ah. Hindi ka naman galit, boss. <laughs> Tok ng baboy, oh. Oh. Yan. So, pinakuluan niyo na ito, no? Sige, sige.
Pinalambot na namin siya para luto yung loob.
Ilagay natin. Sige, sige. Patry ako niyan, boss, ah.
Sige mo na.
<clears throat> Balat muna, no?
Sige. Sige, ganyan.
Sige.
Wow. Yun na, ang dali. Wow, <laughs> ang dali. <laughs> Parang kinabahan na nga ako kanina pa.
Baka tumalsik.
Ayan. So, yun. Ano po sa inyo, ate? Single ka? Charing. <laughs> Naging personal. Kuya, alam mo, tingin ko mahal na kita. Anong size ng paa mo? Eh, ang lalaki ng siomay din, no? Bukod dito, lagi ka ba dito kumakain?
Ngayon lang.
Ngayon lang. Ah.
Linggo-linggo lang.
Okay, sige.
Galing sa
Galing sa?
simbahan.
Simbahan, oh, sa bagay. Nakita mo na si Lord kanina, makikita mo ulit. Charing. Pero pag tinry mo yung pata, kamusta naman yung lasa sa'yo?
Okay naman, masarap.
Masarap naman. Yung sabaw, hindi naman matabang. 20 pesos, tingin mo sulit na yan sa'yo, yung ganyan.
Solid. Solid na solid.
Sulit na sulit na talaga. So mga kapuso, <laughs> bilang katabi, okay lang po magpa-interview. Masarap po yung sabaw. Hindi ko pa siya natatry eh. Ah, sir, ikaw, ang in-order mo yung pata overload. So, pata max. May pata, may baboy, basta lahat nandyan. Pangmasa talaga. And, lagi po ba kayo nagde-date dito sa Quiapo? Ano po?
Linggo.
Ah, linggo-linggo. So, ikaw naman po, tita, kamusta naman ang 1 to 10? Anong rating niyo po sa pagkain dito? 10! O, 10. Ah, kuya. Si kuya yung kasama ko dati sa ano, sa I Wonder ko, sa camera ko.
Putusulot.
And sila ang aking friend. Ayun, so thank you ulit. Ito na, nagtatanggal na kami. Tapos na namin i-shoot lahat.
How's the experience? Kwento mo naman yung working with them.
Kasi siguro, tagal na nating ano, no, nagkakatrabaho-trabaho. Kaya tingin dati kasi conscious pa ako sa script and all eh. Ngayon, rinig-rinig na lang, okay, game. So, natural na natural. Yun naman gusto kay GMA, hindi nila ako kinokontrol. Hinahayaan nila ako maging sino ka man.
Ikaw.
Charing, kung maging natural ka lang sa camera. Kaya thank you po. Thank you ulit. And salamat sa panonood and sana parating masarap ang ulam niyo kahit di tayo mayaman.